Hello guys, ngayon i-share ko sa inyo kung paano uh, makitulog yung kaibigan mo or kamag-anak mo sa bahay ng employer mo. Ano ang mga dapat gagawin? Okay guys! Hello guys, ngayon i-share ko lang para sa mga baguhan, yung mga papunta pa lang dito sa Taiwan or nandito sa Taiwan man. Yung halimbawa, gusto mong kamag-anak mo, pinsan mo, or kaibigan mo makitulog sa bahay ng amo mo. Uh, mga factory, factory muna ang ano natin, mga factory workers. Ang unang gagawin ng factory workers guys, siyempre ako, halimbawa, ipaalam ko muna siya sa amo ko kung pwede ba siyang magpaalam ay mag, makitulog dito sa bahay. Kung pumayag yung amo mo, tapos sabihin mo dun sa kaibigan mo or pinsan mo na o pumayag yung amo ko. Tapos saka siya kukuha ng form. Meron silang form para sa company nila. I-fill upan nila yun, uh, uh, ilagay yung pangalan mo, address, tapos anong oras ka lalabas, tapos anong oras ka uuwi. Mas sa mga company may mga ganun kasi just in case may, may ganun talaga sila para may mga record. Tapos kung halimbawa hindi man makarating ganun, at uh, siyempre tatawagan ka ng mga company, ganun, ilagay din yung number mo. Tapos kapag halimbawa, uh, kasi nga, halimbawa kung naka-fill up ka na ng form tapos sa company, tapos hindi matutuloy, siyempre naka-record ka na dun eh, eh lalo na yung pupuntahan mo, ganun. Kaya kailangan talaga uh, i-sure mo na talagang eh, yun talaga ang pupuntahan mo. Okay guys, para uh, hindi magka-problema. Ganun. Sila kasi may mga form yan sa mga company. Eh, kung halimbawa, gagaya ko naman na sa bahay, siyempre wala ng form, pero tatawagan ay ilagay mo din yung number ng kaibigan mo sa address, tapos magpaalam ka din sa broker mo. Ganun. Ako, halimbawa, gusto ko pumunta dun sa mga kaibigan ko, ipapaalam ko sa sa broker ko. At least, alam ng broker ko kung saan ka nagpunta. Kasi, kung hindi ka magpaalam, hindi ka uwi, eh, ma-declare ka na T N T. Okay guys? Sana may natutunan kayo. Kailangan talaga ipaalam na maayos na hindi ka uwi, ganun. Kasi kung three days ka na hindi makakauwi sa bahay ng amo mo, ah, T N T ka na. I-ano nila na T N T. Kailangan magpaalam ng maayos kasi ebidensya yan. Tapos sabihin mo sa broker mo. Okay? Ganyan. Kailangan talaga magpaalam sa lahat. Ganun. Kung halimbawa makitulog ka dun sa boyfriend mo, eh, sabihin mo, eh, kung dalaga ka naman, huwag kang matakot. Ganun.
Sabihin mo, doon ako makitulog sa bahay ng boyfriend ko. Ayan, eh, sana all. Ayan. Sabi, huwag kang, huwag kang matakot kung wala ka namang ano, hindi na nila, ano yun, basta nagpaalam ka sa kanila. Okay guys, bye-bye. Sana may natutunan. Importante yan. Hindi yung, ay pupunta lang ako, di magpapaalam. Ay, no, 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 hindi pwede. Kailangan magpaalam. Yes. Ito na amo ko. Paalam, paalam ako na punta dito si Bicolana Gala. Guys, bye!